So, paano naman kunin ang median ng ungrouped data? So, bago natin kunin yung median ng data, ng ungrouped data, kailangan muna natin isaayos yung mga data from lowest to highest or highest to lowest. Pababa, papuntang pataas, or pataas, papunta baba. No? Huwag na natin kakalimutan yan. So, dito sa six, nine, four, and five, and three, ang pinakamababa dyan ay three, sunod, four, sunod, five, and ang susunod ay six and nine. So, isinaayos na natin siya from highest or from lowest to highest, no? So, ang median lang dyan ay yung pinakagitna. So, ano bang pinakagitna natin? Nan? Mm. Ganun mo lang para mas madali ka. Okay. So, nagkasalubong sa five. So, ang median natin ay, median is five. Okay? Eh, ganun pa rin ba pag highest to lowest? O, try natin. nine, six, five, four, three. Okay. And, ganun-ganun mo lang. Mm, arrow mo lang. Okay. So, nagkasalubong sa five. So, same pa rin yan. Median is five pa rin. E, paano naman kapag yung date o yung mga data na given is even? Pag sinabi natin even, two, four, six, eight, paano kung ganun yung naibigay na bilang? Sige, dagdagan natin. Yan natin para huwag kayo malito. So, example, four, seven, one, three, two, and nine. Okay. So, four, seven, one, three, two, nine. So, anim yan. Ibig sabihin, even. So, sabi ko kanina, isaayos natin from highest to lowest or lowest to highest. So, one, two, three, four, seven, and nine. Okay. So, one. Tapos punta ka naman sa kabila. Ganun-ganun mo lang. Ganun mo lang. So, magkakasalubong sila sa gitna ni three and four. Wala na tayong pupuntahang number, tama? So, ang gagawin